Melai Cantiveros ni-reveal na ang role sa kanyang pelikula na shinoot sa South Korea. Ibinahagi ng T V host, actress at comedian na si Melai ang mga larawan na kuha noong sila ay nag-shoot sa South Korea para sa isang pelikula sa photo o sa pelikula. Sa photos na kanyang in-upload ay makikita nakasuot si Melai ng police uniform at may hawak na baril. Nilagyan niya ito ng caption, "Guys, matagal ko na gustong i-share to sa inyo. At ito na, masashare ko na sa wakas. Papakilala ko lang ang sarili ko. Ako si hashtag Ma'am Chief at your service." Sa kanya ring caption ay nagpasalamat rin siya sa Pop Studios P H na siyang nag-produce ng kanyang first ever movie na shinoot sa ibang bansa. Nagpasalamat rin siya sa C O O na nasabing, uh, production na si Happy C at sa direktor ng kanyang upcoming movie na si Kring Kim. Shinare din ni Melai ang ilang behind-the-scenes photos ng nasabing pelikula sa kanyang I G post. At base dito, kasama niya sa Korean movie sina Sela Gia, Dustine Mayores, Enzo Almario, Jenica Garcia, Bernadette Allison at Alora Sasam.